Guys, lilipat po ako, lilipat. Ngayon, yung, yung pinanggalingan po namin, Taguig po. Ito po yung pamingwitan natin, <laughs> eh, no? Uh, ay, tilapia po talaga. Tunay po talaga, oh. Oh, oh, you. two zero. Ay,
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
good morning po, good morning po. Gandang umaga sa inyo. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. Eh, ito po, Santambak po ang ang water lily, tambak po. Ayan po, dami oh. Grabe. Ayan po oh. Hindi ho kayo makakapag-cream dory ho dito sa dami ho ng water lily. Kaya po, ito, nakaganon lang ako. Nag-bait and wait po ako. Kung ano po mahuhuli natin dito. Ayan po, oh. Yung mga water lily oh. San Katerba po ang water lily. Ayan po oh. Grabe, daming water lily. Ang tagal po nito bago mawala to. Grabe. Ay, si Mang Efren, ayun po. Tsaka, ayun, yung iba nagkikremdori yata doon sa dulo, sa may tapat po ng R F F. Si Mang Efren, yun po. Yung naka-gray na t-shirt. At ito, si John. Guys, lilipat po ako, lilipat. Eh, ang dami ng water lily, kaya oh, ano, eh, lilipat po ako. Sige po. Ito guys, mga kachamba. Umalis po tayo ng Makati. Napunta naman po tayo dito. Ah, ng Taguig po. Taguig pala ho, pinanggalingan namin. Ito, dito kami napunta sa Makati ho. Ayan po. Makati na po to ngayon. Y- yung, yung pinanggalingan po namin, Taguig po. Kaya ayun, naayos po ni John yung mga water lily na gagawa ho ng konting space. Jan, mukhang mahirapan ka dyan, Jan.
Ayan po. Makati ho tayo dito. Lumipat sa Makati. Ayan po. Ah, yan po. Sa, sandali po, magsiset up po muna tayo. Ito po yung pamingwitan natin, <laughs> no? Ayan, nililinis po ni Jen yung ano, konting space lang ho para makapaglatag. Ako po, ayun yung floaters ko, yun, oh. Ayan po, ayan. <laughs> Ay, ano ba tong ano nito? Fishing habit nito? <laughs> Ayan. Kapal po talaga ng waterlily kahit po sa ano. Kaya nakakatuwa po. Dumadami po kami dito. Apat na po kami. Oh. Ayan. Si Robert Retolado ho, tsaka si Jumblog. Ayan po. Oh. Ayun, susungit pa ho. Ayaw pa bumate oh. Ang susungit pa. Mga ano to? Para ano ah, susungit nyo. Binibidyo na nga kayo. Tapos pupunta po, tapos pupunta-punta kayo dun sa Tukmol Fishing. Bakit Tukmol?
Tukmol.
<laughs> Punta sila sa Tukmol.
Punta kami sa Tukmol eh.
Wala naman mahuli doon. Layo-layo. Pero guys, nakakatuwa po talaga. Oh. Dami po namin ngayon dito. Oh. Tatlo na po kami dito. Kahit po sang katerba po yung waterlily, oh, pinagtsatsagaan pa rin po. Ay, bait and wait po kami. Nagpain po ng bulate ho. May nakuha na na ho bulate itong kasama namin no to si Jan. Binigyan ho kami ng pamain. Po, Taguig po yung pinanggalingan namin. Ngayon, nandito na po kami sa Makati. Lumipat po kami sa Makati. Layo po, no? Taguig, Makati, nilipatan. Layo! Guys, ayan na po si Master Jojo at saka si Dong. Yan. Ayan na po, mga nagkakasala. Wow. Nakakatuwa po. Ang dami na po. <laughs> Ang dami na rin po waterlily. <laughs> Grabe. Ang dami po, oh, waterlily, oh. Ayan po, mga tinutulak po ni Jumlag, oh. Yan. Yun. Ayan po. <laughs> Ayan. Sige, tulak. Tulak pa. Tulak. <laughs> Ayan po. Konting space lang ang hinihingi po.
Ayan po, sipag po ni Jumvlog, oh. Oh, sipag. Sipag po, oy.
Okay, babalik ha!
<laughs> Jo, si Master Jojo, yon.
Ang pagbabalik!
Pagbabalik daw po ang pagbabalik. Guys, wala na po talaga, oh. Ah, grabe. <laughs> Wala na po talagang mapwesto, no? Ang water lily, nandito po lahat.
Nasa harap namin.
Ayan po. Umalis po tayo doon sa fishing spot sa Bliss, Taguig.
Lumulutang.
Lumipat po tayo dito sa Makati. Mas marami pala ho dito. Ayan po.
Nauna na ako tatlong piraso.
Ay, ano ba dong? Ano?
Puro madalere.
Ay, puro mother lily. Walang ano. <laughs> Cream lily.
Hindi.
Ala, sige, ayo, sige, linis. Tulak. Ayan po.
Tubig, oh, linaw. Grabe.
Grabe po.
Grabe, Mother Lily.
Pwesto. Mainit na po.
Kaliwa, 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 kaliwa.
Grabe po, init oh. Tignan.
Kawaya, kawaya, sa harap mo rito.
Ayan po ang pwesto ano natin dito. <laughs> Mga sabik.
Kanan, kanan.
Mga sabik po, sabik.
Kanan, kanan.
Mga sabik po sa bait and wait.
Iba, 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 iba.
Ay, nako po. <laughs> Wala po tayong payong. Ito, ito po ang ano natin, oh. Naghanap po tayo ng karton. Doon po sa taas. Ang laki ng isda nakalutang na yan, oh. Ako, sasabit pa. Sandali po, sandali, sandali, sandali. Ayan po, oh. May isda po eh. Lalo na pag pinasok ko ng tubig alat, ganyan po ang nangyayari sa mga tilapia po. Ayan, oh. Hindi na na. Ayan, oh. Pag hinahawi po, ayan po ang ano, kapraso po. Pero darating na naman ito, ang dami ho. Ayan po dito sa kap... Ay, grabe. Walang mapuntahan. Lupit talaga ni Master Jojo. Sige, Jo, oy! Oh, oh, ay, oo nga, lupit ni Master Jojo. Uy, tilapia po to. Oh. Tilapia. Ay, tilapia po talaga. Tunay po talaga, oh. Galing ni Master Jojo. <laughs> one zero.
Tumula kami!
Galing ni Master Jojo. Master Jojo po. Ang, lu ang lupit ni Master Jojo, oh. Galing talaga.
Galing. Galing po. Master Jojo na po kagad ang panalo. Oh. Oh, you. two zero. Ay, galing talaga ni Jojo. Galing, galing, galing.
Dalawa na, master.
Mahusay ka. Mahusay ka. Mahusay, mahusay. Galing talaga. Ano ba yung partner mo? Ang galing ah.
Oo nga eh.
Ang galing ah.
Parang siya lang kilala eh, no?
Oo. Samantalang isa lang ang binabagsakan, no? Siya lang ang ano, galing. Mako, magaling, mahusay. Oh. Nako.
Ah, master!
Mahusay.
Lumutang yung tilapia, oh.
Guys, kain muna po ako ng tanghalian. Kaya iiwan ko po muna mga ito dito. Kain muna po ako ng tanghalian. Total, malapit lang naman po dito. Lakad lang po, kaya po uwi po muna ako. Balik po ako mamaya pag ubos na po yung water lily. Oh, dami oh. Kawawa naman po yung tagahawi. Pagod na pagod na po. Kaya po guys, hanggang dito na lang po muna tayo. Babalik na lang po uli. Kung sakasakali po, babalik na lang po uli mamaya. Po, bye-bye po.